Ayan, magandang araw po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa ating tanim na calabash, ano, kung tawagin nga ay miracle fruits. Ayan. Upang ipakita sa inyo kung anihin na nga ba o hinog na ang isang miracle fruits. Paano ba natin ito malalaman, ano? Ayan. Sa mga hindi pa guys nakakaalam kung ano itong miracle fruits na to o calabash, ano, ito ay ginagawang herbal. Ayan. Di bali niluluto to, ano, kinukuha lang ang katas. Ayan, di bali ginagawang juice. Ayan. Ang lasa guys nito ay manamis-namis, ano. Sabi nga ng iba, ito ay maraming benepisyo sa ating katawan, ano, at marami rin itong kagamutan na pwedeng magamot nitong miracle fruits na to, ano. Kaya nga siguro tinawag itong miracle fruits dahil nga maganda ang kanyang benepisyo sa ating katawan na pwedeng makagamot kung ano man tayong mayroon sakit, ano, lalo sa diabetic. Ayan, napakabisa daw nito. Ayan. Kaya marami na rin guys ang nagtatanim nito o naghahanap nito, lalo na may mga malalang may mga malalang sakit, ano, na gantong klaseng herbal. Ayan. Ito guys ay isang puno lang na tanim natin, ano, pero kung mapapansin nyo nga, talagang hitik siya sa bunga, halos tabi-tabi. Ayan. Pakita natin sa inyo, ano. Di bali ito guys ay mula ng ating itinanim, ito ay nasa five years na, ano. Ayan, marami na rin tayong naani dito. Ayan. Yun nga yung sabi natin, ang benepisyo nga nito ay isang herbal na maraming kagamutan. Kaya nga nagtanim tayo nito upang masubukan nga natin ang ganda nito sa katawan. Ano, di bali, nagiinom rin ako nito guys. Talagang napakaganda sa katawan, ano guys, kapag tayo nagiinom ng juice nito na miracle fruits. Di bali nga, di bali nga ang pagluluto nito, ito ay nilalaga at kinukuha lang ang kanyang katas. Ayan, di bali may vlog na rin tayo nito kung paano magluto ng calabash, ano, o miracle fruits. Ayan. Kaya sa mga gusto magtanim o magtry nito, ayan. At yung hindi pa alam kung ano nga bang dapat anihin na ang isang miracle fruits, ayan. Yan, pakita natin sa inyo guys, ano. Dito tayo sa loob. Ayan. Ang isang miracle fruits guys, ano, kapag ito ay anihin na, ayan, kung makikita nyo nga yan, ano, ayan, medyo nag-yellow green na ang kanyang balat. Ibig sabihin ito ay hinog na. Pwede natin itong anihin o gawin juice. Ayan, ano, yan. Ito guys ay hinog na yan. Ayan, ito pa yung isa. Ayan, hinog na rin, ano guys. Di bali mayroon siyang mga dot-dot sa kanyang mga balat. Ayan. Yan guys ay hinog na rin yan ano. Yan ay magulang na. Pwede natin yan gawin juice o lutuin na natin yan. At ang hilaw naman nito, ayan, kung mapapansin nyo nga. Ito, ito guys yung hilaw ano, green na green pa, medyo makinis pa ang kanyang balat. Ayan, nangingintab pa. Ayan. Yan ay hilaw pa yan, hindi pa natin yan pwedeng anihin ano. Pwede man nating anihin yan, kaya lang yan ay hindi pa makatas at iba, iba rin ang lasa niyan ano. Kaya dapat pag nag-ani tayo nito, talagang hinog na siya. Dahil makatas yan at manamis-namis kapag ito ay ininom natin ang juice nito ano. Ayan. Yan guys, itong mga gantong kulay nga oh, yan ay mga hilaw pa yan. Talagang green na green siya. Makintab pa ang kanyang balat. Dito tayo. Ayan, dito tayo sa kabila ano guys. Ayan. Pakita rin natin sa inyo yung ating pinatubo na miracle fruits ano. Ayan. Kung makikita nyo nga yan, ito yung pinatubo natin. Ayan. Ito guys ay pwede na itong itanim ano. Di bali sanga lang ang kinuha natin dito. Sanga lang guys ang tinatanim nito ano. Ito ay napakabilis lang naman patubuin. Ayan. Ito ang ating tanim dito, halos nasa baba na rin ang kanyang bunga, halos sa, sa, sa lupa ano, hanggang ilalim. Ayan. Ito guys ay sige lang bunga ito guys ano, walang panahon, sige lang siyang bunga at namumulaklak. Kahit nga marami pa siyang bunga, patuloy pa rin na lumalabas ang kanyang mga bulaklak ano. Ayan. Ayan, kung makikita nyo ang kanyang bulaklak. Ayan, yan ang kanyang bulaklak ano guys. Mula lang ang ng munga to, ito ay tuloy-tuloy na, walang patid sa kanyang pamumunga. Kaya napakaganda ng herbal na to ano. Ayan. Di bali, pakita natin itong tanim natin na malapit na rin mamunga ano. Ito guys ay nasa one year and two months na to mula nang ating itinanim ano. Ayan, di bali may vlog rin ako nito kung paano natin to pinatubo at itinanim ang miracle fruits na ito ano. Ayan, di bali dalawang puno nga to. Ayun, yung isa ay nandito sa kabila. Ayan, may extra tayong tanim na lemon. Ayan, napakarami rin ng bunga ano. Ayan. Ito guys, yung isa naman na tanim natin. Ito ay malapit na rin itong mamunga no. Nung nakaraang araw ay may nakita tayo ditong bulaklak. Ayan, di bali namumulaklak na nga siya oh. Ayan, pakita natin sa inyo ano. Ayan. Ayan guys, may lumalabas na siyang buko o bulaklak. Ayan, yung bilog na yan.
Napakabilis lang guys mamunga nito ano. Ito nga ay one year and two months na to mula ng ating itinanim. Yan, malaki na rin siya ano. Ayan, bali balik tayo doon sa ating tanim na maraming bungang miracle fruits ano. Ayan. Ganun nga ano guys, ang pagtitingin nga ng hinog ng miracle fruits, yung ganun lang, nag-yellow green siya. May mga batik-batik na siya sa kanyang balat. Ibig sabihin niyan ay magulang na ano. Ayan. Kapag hilaw naman yan, makintab pa yan. Halos wala pang batik-batik sa kanyang balat at makintab pa ang kanyang balat ano. Ayan. Ganyan lang sa pagtitingin ng hinog na miracle fruits no, o, o, o kung anihin na. Ayan. Para gawin natin juice ano. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo guys ang ating video, pakipindot lang ating notification bell para updated kayo sa ating mga gagawin pang mga video ano. Ayan, maraming salamat po.